Hello guys, good morning. Ako'y <laughs> kanina pagising mga alas dos ng umaga. So, routine ko na yan guys, araw-araw. So ito, uh, lalabas tayo. Tingnan natin ang panahon kung okay ba o hindi. So ayan guys, uh, medyo maambon.
Sa ano lang yan? Sa langit.
Oo nga, so maambon kasi may tulo yun. Ayan oh. Medyo maliwalas ngayon. Ah, ayan, nag, uh, may narinig ako mga huni ng ibon kasi guys, ang aking bayabas ay nauunahan kami. Ayan, ayun, may lilipad-lipad. Paubos na yan guys eh, yung bayabas. So, magkukuha na tayo dyan. So, ito guys, uh, pasyal ako dito kasi yung mga trabahador do sa anak ko eh andito ngayon sa bahay. So may pinapagawa kami dito sa aming terrace para uh, uh, sa Christmas eh maganda ang ating selebrasyon. So mga kaibigan ko, kung gusto nyo mag-party-party, uh, kontakin nyo lang ako at tayo mag-celebrate dito sa aming bahay. Siguro tapos na ito by December. So tingnan natin. So ayan guys, ito yung napagawa natin. Ito yung ilalagay kami dyan guys ng uh, sink, yung lababo, para pag may bisita hindi na pupunta doon sa may tagiliran, doon sa may likod. Ang layo pa ng ikutan. So lahat dito, uh, maglalagay tayo ng lababo dyan. So dito, lutuan. So nandito na rin, may gagawa tayo dito ng lutuan para in case guys na uh, may okasyon dito, uh, initin na lang yung pagkain. Or kung gusto nila magluto dito, uh, pwede rin kasi kompleto naman to guys. Uh, may outlet tayo, may outlet tayo ng nawasa dyan, uh, manggagaling doon sa may uh, labahan. Doon sa may labahan guys. Uh, tapos ito guys, itong parte na to, uh, ito, yung wall na yan, itatiles natin yan papunta dito. So ayan. Uh, itong outlet, bala ko i-remove yan guys. So magpapatakbo ako ng bagong outlet. Uh, iniisip ko lang kung saan ako pwede mag-tap.
Kasi, uh, ayun, uh, hindi ko pa alam kung <laughs> saan ko ilulusot yung wire. So ito guys, yung aircon dito na window. Ayun, nag-ingay. Teka. So, pinag-iisipan ko pa guys kung saan tayo pwede mag-tap ng kuryente. Either do sa taas, maluwag naman. Yung kisame nito guys, nakakatayo ang tao, kaya maluwag na maluwag yan. So, ayan yung window nga na aircon dito. Eh, tinanggal na natin at uh, pinalitan natin yan ng split type para inverter na, para mas matipid sa kuryente kasi ito conventional to. So, ayun na uh, na finish na pala. So, skim coat na lang yan guys. Then, pagka naayos, pipintahan na lang. And then ito guys, ito, ito. Uh, mini bar to. So, may mini bar tayo dito. Mini bar, katulad nung kay R R do sa Palmera. So, gano'n yan. Pero ang ibabaw nito guys, uh, hindi tiles, kundi granite ang ipapakabit natin dyan. Tapos dito, magkakaroon lang tayo ng high chair o depende kung ano yung babagay na upuan. So ito, kaka-start lang nila uh, nung Friday. So two days pa lang ito guys na ginagawa. Hopefully, uh, matapos ito within uh, two weeks. Kasi marami pa silang tatrabahuin dito. Uh, yung bubungan, magpapalit tayo kasi dati nung lumakas ang ulan dito guys, eh, nakwento ko nga sa inyo, binaha kami doon sa may kusina. So lahat ng L E D lights ko doon nasira kasi nga napasok ng tubig. Since na switching yung pinakabalas noon, eh yun, ayun, umilaw. So pwede ko naman ma-repair yun guys kasi papalitan lang natin yung parts na nasira doon. Pero hindi na yun ang balak kong ikabit guys doon kasi gusto ko yung fixed surface na na L E D kasi nakaangat pa sa kisame yun. So, yun lang guys ang initial update ko dito sa aming terrace. Uh, hopefully by December, maganda na to at mag-iisip tayo kung anong magandang ilaw ang babagay dito. Ay, teka guys, may papakita pala. Yung pala guys, open lang yan. So, mag-iisip na lang ako kung lalagyan ng grills or bahala na kung anong pwede dyan. So, pag may bisita, hindi na makikita yung cage doon na open. Hindi na magtatahulan yung <laughs> mga aso doon. So, tahimik sila doon. At saka hindi na rin sila maistorbo doon. Kaya palagay ko, uh, uh, matatapos ito bago ako umuwi ng Bicol. Pauwi ako ng Bicol. And then, uh, Nag-iisip kami kung saan pwede maglagay ng C R dito para hindi na sila papasok doon sa loob, dito na lang. Either sa likuran dito ang portion kasi maluwag pa or uh, hindi pa, hindi pa namin masyadong hindi pa namin masyadong napapag-isipan kasi inuuna lang namin matapos itong construction dito. So, ang daming gagawin kasi guys, uh, teka. Ito yung mga uh, protection natin sa heat, yung aluminum foam natin dyan. Halos wala na, natanggal na. So, balak ko papalitan yan. Uh, madali lang naman palitan yan. So, bahala na. Basta, a priority ito matapos. Ayan. So, ayan.